Singsing to ni Mommy. Saan mo nakita?
Sa kusina po, sa ilalim ng ref.
Kayo ba ang nanggaling sa kwarto ni Daddy? Paano ito napunta doon?
Hindi ko po alam eh. Pero alam nyo, nakita ko si Ma'am Betsy saka yung nanay niya na nakaluhod po doon sa harap ng ref. Parang may hinahanap din po dyan sa ilalim.
Sige, thank you then.
Thank you po, ma'am.
Tingin mo, mahal, kinuha talaga nila yan.
Mahal, I don't know what to think. Pero sino pa ba? Ang huling pumasok doon sa kwarto nila Mommy, si Betsy at ang nanay niya. Sinita ko pa sila sa kitchen. Malamang hinulog nila doon yung singsing para hindi sila mahuli. It's too much of a coincidence. Kinoconsider ko pa naman patawarin na si Betsy at maging okay na kami. Pero hindi. Mukhang pera pa rin siya.
Hindi na talaga magbabago si Betsy. Nakausap ko sila nanay tsaka si Maki. Umuwi dito si Betsy, hindi naman siya na-depress eh. Siniraan niya lang tayo sa lahat. Kaya yung pagsusorry niya sa'yo, mahal, hindi sincere yun. Sa tagal namin ni Betsy, ilang taon kami. Kilalang kilala ko na siya. At magsusorry lang siya pag may kailangan siya sa'yo.
You know, I tried to understand Betsy. And I tried to understand my dad. Pero kailangan ko na maging honest sa feelings ko. This can't work out anymore. Kailangan ko na i-pressure si Daddy na paalisin si Betsy dito.
Pe-pressure mo yung daddy mo. Baka naman kayo mag-away, magalit siya sa'yo.
Alam kong mag-aaway kami ni Daddy. Pero in the end, he'll be grateful for this. Pag nakita niya ang totoong ugali ni Betsy, magpapasalamat siya na ginawa ko to.
Sino yan?
Robert, pwede ba dito na ulit ako matulog ngayong gabi? Gusto kitang bigyan ng space kagabi kaya ako natulog sa guest room. Pero, mas na-miss na kita eh. Ang totoo niyan, hindi na ako sanay na hindi tayo magkatabi. Okay lang ba? Hindi mo ba ako na-miss?
Alam mo, pagkasal na tayo, hindi na tayo magkakahiwalay kahit isang gabi. Kaya halika na, pakasal na tayo. Ayoko na kasi mahiwalay sa'yo eh. Sige na.
Hindi ganun kasimple yun. Baka hindi kayo magkasundo ni Gina.
Robert, matatanggap niya rin ako. Basta ang importante, ikaw, ako. Gusto mo rin naman ako, di ba? Gusto mo rin naman to. Mahal na mahal kita, Robert.
Dad?
Huwag mo pansinin.
Dad, can I talk to you?
Baka importante. Gina, come in! Yes, Gina. Ano yun?
Dad, I have to tell you something.
Hindi pa makapag-antay yan, Gina. Nakaka-istorbo ka. If you know what I mean.
Sige na.
Actually, you know what? Maganda rin na nandito ka because we're gonna be talking about you anyway.
Sige na, ano yun?
Dad, I'm your daughter. And I have the right to tell you how I feel, lalo na pagdating sa pamilya natin. And I think Betsy should go.
Ama mo ako, Gina. Ibig sabihin ko sa'yo yung ayoko rin kay Gerald.